Uh, nabura ko po lahat yung unboxing at saka yung repotting ng ating mga cactus. Ang sabi nga ni Sis Dons, ayan, shout out sa iyo Sis Dons. I-flex ko na lang daw. <laughs> Diyos ko. Nawindang ako na wala lahat yung <laughs> video sa cellphone ko. So, ayan, i-flex ko na. Actually, gumawa na ako ng I D tag nila. Yung iba, hindi ko na nilagyan, lalo na po yung mga alam ko. Ayan, uh, mga familiar sa akin. So, ito, nakitan kasi ako. Tsaka, mura lang din nung nakita ko. Kasi mahilig ako sa mga ano, <laughs> mga tira-tira. <laughs> Nakikita ko. Mahilig ako sa tira-tira. <laughs> Sa, sa sale. Di ba, after ng sale, kasi nagsisale na uh, live sila, yung seller. Mas gusto ko yung tira-tira kasi same plant din naman. And then, ibibigay <laughs> nila ng mas mababa. So, pero ang ano lang doon ay maraming wala. Kumbaga sold out na. Pero it's okay. Kasi ito po, kung makikita natin, sila po yung magkakamukha, sila zebra, ganyan. Nakikitan ako niyan. Ayan, itong si Ausclow. Ayan, si Ausclow. Ah, diba? Ang cute niya. Pwede siya sa loob ng bahay at saka alam ko matitibay po ng mga plants ito. So, ito lang yung available, tatlo. So, ito yung isa. Ayan. So, mag-flex na lang po tayo. Ayan, haggard, pagod. So, ang ganda. And uh, meron siyang isang anak dyan. Meron dito sa, dito. And meron pa dito. So, tatlo. Tatlo yung babies niya. And uh, next, yan si Zebra na napakaganda rin. So, uh, ako po ay sinuwerte sapagkat nakuha ko siya ng mura. Ayan. Diba? Ang ganda. Ang tigas. Si Zebra. So, gumamit ako ng tape. Yung parang transparent. And then, yan po yung ginamit natin na I D tag nila. Actually, L S ni Kabsat is, nagpaalam po ako. Gagawa na lang ako ng, gagawa muna tayo ng video.
Kasi nag-decide ako baka replay na nga lang bukas. So, sabi ni Sis Dons, i-flex ko na lang para makita. And then, okay lang. Ito naman si uh, Tiger. Tiger Claw. Ewan ko kung tama ba. Basta, tinignan ko po dun sa mga in-order ko. Ano, sa mga image na sinend sa akin. And then, sinend back ko dun sa seller. Ayun. Cute. Meron siyang one, two, three, four. Apat na babies. Ayun. Itong isa malaki na. Meron sa tagiliran at meron pong dalawa dito. Ayan. Actually, iniinganyo na, iniinganyo ko si Mother na mag-alaga na rin. Ang sabi sa akin, para daw kasi sila mukhang laruan. Ito naman si Mini Bonsil. Ayan. Ayan. So, matagal ko nang gusto magkaroon ng mga ganito. Uh, actually, para talaga sila laruan kasi para sa akin lahat sila cute. Ang gaganda. Ayan. Para siya sungay. Ayan. Ayan. So, gusto ko yung mga matitigas. Ayan. So, mini bonsil. Bonsil. Ayan. And, uh, ito. Agoy. Ito naman, si Aloe T C T. Aloe T C T. Ayan. So, itong pot na ginamit ko, uh, dun ko rin binili kay Jos for Cruz sa Bulacan, sa Cactus and Succulents Bulacan. Yan. Doon ko rin binili. Half lang siya, pero kumbaga compare dun sa ano, parang kalahati lang, and then maluwag yung ano, yung cactus, medyo malaki. So, ay cactus yung pot. So, tamang-tama lang po siya sa mga cute na plants na katulad nito. Ayan po si Aloe T C T, and then meron po tayo dito si Earth Cryptanthus. Ayan, isa sa mga gustong-gusto ko rin titigan. Si Earth Cryptanthus kasi napakaganda. And bilisan natin, baka humaba ng husto yung ating video. Ito si Lavranos. Yan. Lav, uh, Lavranos. Diba? Ang cute din niya. Mm, matigas. Aray! Matigas din. Yan. Ang cute.
And, uh, dito ako mag-start. Ito si Dwarf Bonsil din. So, kumuha din ako niyan. Matigas ulit. And then, ang dami niya pong babies. one, two, three, four, five. Lima pa yung, lima po yung kanyang babies. Nakatanim po siya sa uh, coconut fiber. We have here red cryptanthus. Yan. Isa rin sa pinakagusto ko. Yan. So, ang ganda. Ang ganda at matigas. Mm. Actually, diniligan ko itong mga to kagabi. Pero, ngayon dry na ulit. And, meron po tayo ditong samurai. Ayan. So, ito pong pot din na ito, in-order ko lang din online. At sobrang mura. Ayan. And then, meron po akong cloth doon, piece of cloth, parang soil stopper. Ayan. So, ang ganda niya. Diba? Elastic. At uh, nag-try ako kasi gustong-gusto ko yung makita yung ano, development ng mga ugat sa loob ng ating uh, soil. And then, makikita natin yung mga development ng kanilang ugat. And then, kung halimbawa, magiging root bounded sila, at saka bagay naman siya dito, maliit, um, pwede natin sila ilipat. Ayan po si Dwarf. And ito pong nakaharang dito na malalaki. Ito po si Peruvian Apple. So, ito yung nakakain ng bunga. Ayan. Uh, nakita ko kay Sis Jonah. Ayan. Ang ganda-ganda, laki-laki. Ang lago-lago ng kanyang tanim na Peruvian. And then, ang dami bunga. Ay, hindi ko alam, hindi ko na matanda kung ilang taon na kay Sis Jonah yun. Tapos, ang lago, ang laki. And then, itong isang nakaharang din dito, ayan po ay si Blue Boy. Ayan. So, malaki siya. Mm. Antay lang natin siyang tumangkad, saka natin siya ikakat para mag-mature yung upper part. Kasi mahirap mag-cut ngayon, lalo na nag-uulan. So, ayan. And then, we have here si Bubsy. Ayan, si Bubsy. Ayan, di ba? Bubsy. Ang daming Bubsy niya. Aray. Light lang siya. And, uh, si Crested Green. Kasi wala akong ano nakita na uh, variegated. Ayan. So cute din. Mm.
Crested. Pero green lang siya. Pero okay lang. Ganda yung kay ano, kay Sis Ching. Ayan, shout out sa'yo, Sis Ching. Ganda na kanya tanim sa labas ng bahay. And then, ah, uh, ito po ay free. Free ni seller sa akin. Ito, ito po ay si Pepper Spine. Na cute din. Yan. Si Pepper Spine. Diba? Kumbaga, ganyan pala siya pagka may bagong baby and then here, ganyan. So, parang hindi natin alam kung saan papunta yung bagong anak. Yan. Parang nakapatong lang. Pero cute. Gandang-ganda ako sa kanya. Ayan. Kasi biniro ko si seller. Meron po ba free? And then, ito yung sinasabi natin dyan na parang strawberry. Si Sulco Ribucha. Sulco Ribucha. Eh, actually, yung isa niyang baby na laglag sa karton. So, ayan, pinatong ko lang dyan. Apat sana yung baby niya. One. Yung isa na nalaglag. Two, three, at saka meron dito maliit. Ayan, apat sana. Malambot na siya, so, pero nagmo-moist yung loob, yung lupa. Kaya ayoko munang diligan. And then, tulad niya, nagko-continue po yung ulan. Ito naman si Kiko. Si Kiko. Ayan. Kiko. Para siyang star. one, two, three, four, five. five yung malalaki sa gilid. Ayan. Si Kiko. Ayan. Ito, Ate Jo, bumili ako dahil mura. Dahil yung binigay niyo po sa akin ay nateki. Ah, malago na sana. Pero nung summer, malago. Pero nung bigla nag-uulan, hindi ko siya nailagay doon sa kasama ng mga cactus ko sa gilid. Kasi may mga cactus na rin po ako dyan. Kasama yung aking mga dragon fruit na pinuputol ko lang. Ayun, bumili po ako ng uh, variegated uh, stinky. Ayan. Muraita lang din naman. So, yung iba naputol, pero pinatong ko lang sa ibabaw. And then, ito kasi, uh, nakasama kay, saan ba sumama ito? Kasi meron ako nabili na two in one, pero muraita lang din. So, ayan. At least nabibigyan ko si Mami. Dahil iniingganyo ko yung aking nanay na mag-alaga na lang ng ganyan. Kasi wala siyang time magdilig. At ito, ayan, kawawa naman. Ang daming dahon nito, pero nangilaw. Nung nirepat ko siya. Pero ngayon, okay na. Sayang, nasagi.
Ayan. Ito yung sinasabi ni Ate Jo last. Nasabi niya, Sis Rolly, ang cute. Meron po siya niyan. At ang ganda-ganda. Yung kanya talagang nabobonsai na siya. Siksik na siksik na yun. Parang akala mo yung mga boobs yun na yan. Siksik na siksik na. Kaya ang ganda kay Ate Jo. At may flower po ito, pink, pero nawala na rin, nalaglag. Sayang, nakita sana sa unboxing. Pero okay lang. Ayan, ganda niyan. May anak din po siya. May baby na siya sa ilalim. And, uh, meron tayo dito na pagkakamalan ng ating mga bisita. Nag-L S kasi ako kahapon, tsaka kanina. Same. <laughs> Ayan po si Kamatis. Ah, napagkamalan ng ating mga bisita na sayote. Pero ito po ay tomato cactus. Ayan, si tomato. And, uh, last, actually bumili ako ng dalawang tomato para kay Inang. Inang! Ay, ito may trigo pala ako dito. Ewan ko kung tama ba. Ayan, variegated. Ayan, so Morayta rin yan. <laughs> Basta abang-abang lang sa huling post o kaya nag-post na pero asking kung may stock pa. Ayan, ibibigay po nila ng mura. Kaya maraming salamat sa Jos for Cup, Jos for Cruz. Na pasensya na at may bumili. So ang last, ito si Mirio. Si Mirio Nodum. Ayan. So kumuha po ako isa. Ayan. Tama na yung isa. May collection akong isa. Okay na po sa akin. Masaya na po ako dyan. Ayan. So ayan po lahat ng ating <laughs> mga cactus. Ayan. So, yun na, nag-antay-antay lang ako ng ano. Ayan, maraming salamat kay Ate Jo. <laughs> Dahil sa pagmamay niya kay Jos for Cruz. Ayan. Ah, Cactus and Succulents Bulacan. So, yun nga, nabudol din ako. <laughs> Pero paminsan-minsan naman po yun. Ayan, so mura, mura lang po yung mga inavail natin. Ayan, thank you so much for watching. God bless and keep safe everyone. Bye-bye.